Ay mga parekoy, magandang tanghali. Araw ngayon ng Sabado, July 12. Isishare ko lang yung isprehan ko na isang punong mangga kasi naka-vlog yon. 30 days edad ng mangga, 30 days mula doon sa pag-spray ng pabulak o pag-induce. Isishare ko lang kung ano nang sitwasyon niya sa 30 days. So mga parekoy, mga kabayan, mga idol, mga lods, ito na yung 30 DAFI, 30 days na edad kabali sa mangga, yung bulaklak niya. Tapos ngayon sa 30 days niya, may nakikita na akong mga ganito, oh. Sign na yan na magiging mangga pag makalusot, pag maganda yung panahon, pag sumabay yung panahon. Ito, so may mga nakikita na akong parang butil o mata ng isda na ganito sa edad ng 30 days. Diba? Itong maliliit, maraming maliliit na nakikita natin yung parang mata ng galunggong. Hindi pa yan, 50-50 pa yan, mahuhulog yan. Pero itong medyo malaki-laki, ito, tsaka yung nakikita na medyo yan, yung may mga ito malaki, 80% yan na tutuloy. Gagaya nito, yan. Sa pag maganda rin yan panahon, kasi minsan hindi pa natin alam, no, pero magdasal lang tayo, magpray lang tayo lagi na kahit umulan, hindi masyadong malakas o walang malakas na hangin, para makalusot siya tuloy-tuloy. Kagaya nito, yan o, yan, 80% yan na tutuloy yan. Kasi minsan pag hindi natin maagapan, may mga insekto, yung buti o kurikong na tinatawag nila. Yan, minsan madadali pa yan. Pero yung tong mga maliliit na nakikita natin na ito, yung iba dyan nalalaglag pa. So yun na yun, yung 30 days. Tinira ko to ng 26 DAFI kasi nalit ako. 26 DAFI yung pabaon ko. Dapat 25 DAFI. Yung iba nga tumitira ng 23 DAFI. Sa akin 26 dahil yun nga, hindi ko maiwasan talaga kasi marami akong ginagawa. Maraming ginagawa si pobreng seaman. So 26 DAFI natira ko to sa awa ng Diyos.
Umulan lang konti isang beses. So ngayon 30 days, 30 days na siya. Kasi ang medyo crucial doon na kwan pagdating ng 29 days, 28 days. Lalo pag inulan sang 26, kasi nakaranas din ako dati noon, yung nakikita nyo sa vlog ko nung unang mga ilang taon na yon, 2 taon, isang taon nakalipas, na inulan ng 26 days, pagka 27 inulan, pagka 28 may ulan-ulan pa rin. Kaya nakapag-spray ako ng paamoy lang o low dosage lang, bali pang ano lang, pampugaw doon sa mga insekto, kasi 28 DAFI tinira ko yun kasi emergency yun eh, dapat titirahin ko kasi panay ulan, tapos nawala na yung bisa ng medisina, nandiyan na yung maraming mga insekto, so tinira ko ng 28 DAFI. So iba naman ngayon kasi walang ulan, maganda yung panahon, may ulan naman isang beses lang, tapos kaya hindi ako nakatira ng 28 DAFI, hindi ko nakapag-spray ng 28 DAFI. So sana tuloy-tuloy yung kuan panahon, kahit makulimlim pero hindi siya umulan. O pag may umulan nakaraan, parang ambon-ambon lang, o di ayos lang din. So ito, oh. Pag nakita natin to, tungtuwa na tayo niyan, di ba? Parang mayroon na tayong kalahating pag-asa. <laughs> Kasi malayo pa eh, 30 days ngayon. Naghahabol pa tayo ng 20 days, plus 20 days pa yung 30 days. Kaya naging 50 days. Pag umabot to ng 50 days, tapos maganda ang kuwan, parang ligtas na yan kasi balot, putos na yan eh, balot na yan, babalutin na yung mangga niyan, 50 days. So sa awa ng Diyos, maganda naman yung takbo niya. Ito, oh, may nakikita tayo mga maliliit na mga bilog-bilog dito sa kabila. So hindi ako nakatira ng kung ano, maganda-ganda kasi ang panahon. Pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa mga parikoy, mga idol. So dito rin, oh, may nakikita rin tayo dito. Mayroon na. Ito.
Oh, ito mayroon din siyang mga mata-mata na ng isda. 30 DAFI pa yan ha. Makikita natin to pagdating ng 32. Pagdating ng 35, yung iba niyan may malaki na. Sa 35, ito mata ng ano na, mata ng agila. <laughs> Ito ngayon matang isda pa lang. Pagdating ng 35, may makikita natin ano. Bagay makikita din natin to kasi pag spray ko ng waswas nito, i-vlog ko pa naman, di ba? So tuloy-tuloy yung ano natin pagsubaybay. Ito, marami siya oh. So medyo maganda ang takbo niya ngayon. Kahit yung medisina ko hindi masyadong kuan, mamahalin. Ano lang naman doon ang medyo maganda doon yung sa beer na kumpanya na medisina. Pero yung iba doon, paano lang yun, pang toppings toppings lang kung sa halo-halo pa, pang toppings. Pero nandun sa toppings yung masarap, di ba? <laughs> Ay nako parekoy. So sa nakikita ko, medyo maraming mata ng galunggong ang nakikita ko. Sa pagdating ng ibang ilang araw, medyo lalaki na yung mata na ng agila makikita natin. So yun lang ngayon, 30 DAFI parekoy. Oh, yung sa taas oh. Marami na mga kuan, bilog-bilog. So nakakatuwa din, nakakagaan ng loob na makita natin to nga ganito ang sitwasyon, di ba? Oh, kahit hindi tayo expert sa kuan, hindi tayo gumagamit ng masyadong mahal na medisina. Oh, at least may nakikita tayo. So abang-abangan natin ang kasunod na tira nito, yung waswas na tawagin o yung waswas na nilalagay kasi natitira tong mga buto-buto, ang itong buto-buto lang mangga ang matitira. O nahulog tong mga itim-itim. Yan ang kaya tinatawag na waswas o wasing siya. O, pagdating ng 32, mamili lang ako, 32 ba titirahin ko, 32 DAFI ba, o sa 34 ba, o 35 DAFI pa. So malalaman din natin yan sa sunod na upload ko ng video. So maraming salamat mga parekoy. Yun na lang. Siyempre tuloy pa rin natin ang laban, tuloy ang dasal. Sana maganda panahon para maganda yung takbo ng mangga. Maraming salamat mga parekoy. Update lang natin uli sa sunod. Thank you very much.